Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang rason bakit napakaganda ng simula ngayon ng Orlando Magic. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang ayaw nga daw ni D'Angelo Russell na matrade ng Los Angeles Lakers. Sa unang pagkakataon nga mga katrops, simula 2016 ay nagkaroon na nga ang Cleveland Cavaliers ng kanilang pinakamagandang simula sa regular season matapos silang maging undefeated record na 6 wins at 0. Kaya puro mga papuri nga ang natatanggap ngayon ng kanilang buong kupunan. Bagamat man nga wala silang ginawa ni isa mang move o trade ng nagdaang off-season para mapalakas ang kanilang lineup ay nagawa pa rin nga nila na maipanalo ang kanilang mga unang laban sa napaka-impressive na paraan. Kaya isang malaking katanungan nga po ngayon kung papaano nga nila ito nagawa. Ayon nga sa isang NBA analyst, kumpara nga last season ay meron na nga sila ngayong mas mahusay na head coach sa katauhan ni Kenny Atkinson na kanilang nakuha mula sa Golden State Warriors. Gamit nga ang talento at game plan nito ay hindi na nga sila nahihirapan pa na makapag-generate ng opensa. Sa katunayan, para nga sa mga hindi dyan nakakaalam, ang Cavaliers na nga po ang best offensive team ngayong season. Hindi na rin naman nga sila nagkakaproblema pagdating sa depensa dahil alam na rin naman nga nito kung paano gamitin ang kanyang mga big man para hindi sila magkaproblema sa ilalim ng basket at pagdating sa rebounding. Kaya napakalaki talaga bang naitulong sa Cavs ni Kenny Atkinson sa pagiging mas competitive nila ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang ayaw nga daw ni D'Angelo Russell na matrade ng Los Angeles Lakers. Umangat na nga pong muli ang record ng Lakers sa 4 wins at 2 losses sa standings ng Western Conference matapos sila na manalo kontra sa Toronto Raptors sa pangunguna nina Anthony Davis na nagtala ng 38 points at 13 rebounds, LeBron James na kumuha ng 27 points, 6 rebounds at 10 assists, Austin Reaves na kumana rin naman ng 20 points at 6 assists at si D'Angelo Russell na gumawa rin naman ng 19 points at 6 assists kasama na dyan ang ilang mga clutch basket niya sa huling mga minuto ng fourth quarter. Yes, nagkaroon na nga si D'Angelo Russell ng kanyang best game ngayong araw kasunod lamang ng paglabas ng trade niya papunta sa Utah Jazz kapalit ni Walker Kessler. Pero ayon nga kay D'Angelo Russell, wala rin naman nga siyang pakialam sa mga nagsilabasang trade niya sa social media since mas nakafocus nga po siya ngayon kung papaano sila mananalo sa kanilang mga susunod na laban.
Parati pa rin naman nga siyang nakahanda para tulungan ang Lakers pagdating sa scoring lalo na sa mga clutch moment ng kanilang mga laro.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.